Tignan yung mga tubig dyan na dumadaloy dyan mga kaamigos. Pero ngayon, wala na. Tignan mo. Hello, what's up mga kaamigos? So dito tayo ngayon sa piknikan ng Sawmill, no mga kaamigos. Uh, update natin kung ano ang sitwasyon sa ilog natin uh, dito sa may piknikan. Pero kahit pa paano mga kaamigos, ma mayroon pa rin pangilang-ilan na liligo dito sa tindingan ng init mga kaamigos. So ito yung itsura na ng tubig natin ngayon dito mga kaamigos, no. So dito tayo banda sa may ibaba nga mga kaamigos. Mamaya aakyat ako mga <laughs> kaamigos dun sa may taas. Question nga ng uh, ilog natin gawa ng sa sobrang init. So last week nga, no mga kaamigos, nakaranas din kami ng pag-ulan. So mga dalawang bisis lang, pero hindi naman kalakasan, medyo mahina. Pero tignan mo, hindi talaga nagbabago yung tubig. So mahina na, no. So ganyan na yung itsura niya dito sa may baba mga kaamigos, no. So dati nung malakas pa yung tubig dyan, tado na yan, no? Malakas yung daloy ng tubig dyan. So dito naman sa paliguan ng mga bata na yun, no? Naglulumot na mga kaamigos, no. So tatawid tayo dito sa may kabila mga kaamigos. <coughs> Tignan natin, no? Update natin yung tsura ng ilog natin. Lonte! <laughs> Magbibideo na naman tayo. <laughs> So walang problema dito mga kaamigos, no? Yung mga pumupunta dito na gustong mag-live, so mayroon tayong piso wifi ni Auntie Jan. Yan sa may store na yan. Ayan, no? Malakas ang signal. So hanggang ngayon mga kaamigos ay mayroon pa rin pangilang-ilan na naliligo, no? So ito na yung sa video natin nung nakaraan, no? Kagandang tignan yung mga tubig dyan na dumadaloy dyan mga kaamigos. Pero ngayon wala na. Tignan mo, mahinang mahina na. Hmm. Sa mga gustong pupunta rito at tignan nyo naman yung tubig natin, medyo kakonti na, no? Yung mga umaagos, no? Ayan, no, mga kaamigos, oh. Ito yung gawing ilalim ng tulay mga kaamigos. Ayan ang itsura ngayon sa tubig natin. Mahina na. May babala na rito, no? Kalat mo, uwi mo. Dahil nga. So dati mga kaamigos, ito yung kagandang tignan dyan dahil uh, parang ano yan, parang falls pag malakas yung tubig. So ngayon mga kaamigos, oh, ito na yung pinagliliguan nila, oh. Ayan, so laki talaga ng binaba ng no. Ayan, oh, may mga naliligo pa.
Punta tayo doon sa may bandang itaas mga kaamigos. Oh, bakit tayo dito? Uh, ito yung pinagtatalunan dati kami mga kaamigos, no. So yung ano dyan, yung tali dyan dati, ano, pinutol na nila. Gawa ng delikado rin niya at medyo mababaw na yung tubig. So mahina na talaga ang tubig mga, at gawa ng uh, sa tindi ng init. Dahil sa sabi nila, climate change.
Ano magkipaglaalitan?
So, bali, ganyan na siya kalakas ang mga kaamigos, no, yung tubig natin. Na nag, parang yan na lang pinakasupply dito sa may ano, piknikan. Dito nga sa may sawmill mga kaamigos, ayan ang itsura niya. Ayan. Kahit pa paano naman, may tubig pa naman. Ayan. So, mayroon pang naliligo mga kaamigos, no, sa tindingan ng init. May nagpipiknik pa rin. Okay mga kaamigos, nandito na lang yung video natin. Update ko lang kayo mga kaamigos sa sitwasyon ng piknikan dito sa may sawmill.